Pag-ayos ng nasirang extruder machine. Magandang umaga sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay ayusin natin ang nabitak na parte sa aking makina. Tara, ayusin na natin ito. Nasa kalagitnaan ako ng paggawa ng charcoal briquette ay maya-maya lamang ay may lumagatok ng malakas sa aking makina. Natanggal na pala sa pagka-welding itong parte ng bakal na kung saan lumalabas ang briquette.
Ito yung problema. Maya-maya naman. Okay. So ito, nasiwang.
Magkagabi na iyon, kaya naman ipinagpabukas ko na lang ang pag-ayos. Kinabukasan, binalikan natin yung makina para kumpunihin.
Okay, so kagabi habang gumagawa ko ng charcoal briquette, eh, suddenly nasira itong extruder machine ko. May parte dito na natanggal yung pagkaka-welding. So ang gagawin natin ngayon is ayusin natin to and sasamantalahin na natin yung oras mamaya para i-upgrade or ayusin pa yung mga dapat ayusin dito sa makina na to. So tara!
Ang una ko munang ginawa ay tinanggal ang mga bagay na pwedeng tanggalin. Isa na rito ay ang electric motor na tansya ko ay 5 kilo ang bigat. Itatagilid ko kasi yung buong makina para madali ang pagwe-welding. Sinunod kong tanggalin ang wiring ng motor. Yung mga oras na yan ay hindi ko pa na-charge itong electric screwdriver. Kaya naman ay mano-mano ang pagpihit ko neto para matanggal ang tornilyo. Hindi ko totally kasi matatanggal ang motor kung ito ay konektado pa rin sa wire. Yung okay na ang lahat ay hinanda ko na yung welding machine. Saka pinatagilid ang makina. Ang una nating napansin ay ang kinakalawang na bakal.
Ito yung issue.
Kaya pala napigtas ito is dahil malaki na yung kalawang dito banda.
So ito, may siwang. So tatakpan natin yan. Dapat nakasarado yan. Ganyan.
Dahil kailangan idikit ang mga bakal na ito sa pagwe-welding ay kailangan natin gumamit ng vice grip para naman ito hindi mabaklas habang inaayos. Nung okay na ang lahat ay agad ko nang sinimulan ng trabaho. Hindi naman ako nahirapan sa pag-ayos nito dahil na rin na-expose ako ng matagal na panahon sa dati kong trabaho sa isang construction company. Kaya naman hindi na problema sa akin ang pagwe-welding. At saka sanay na rin ako sa ganitong trabaho. Walang arte-arte kahit madumi at maraming grasa akong mahawakan ay okay lang yun. Malaki nga pala yung bitak o butas ang kailangang weldingin. Nagkaganito ang problema dahil basa ang briquette nung isinalang natin dito. Isa kasi sa raw material sa pagtimpla ng briquette ay tubig. Kaya naman malala ang kalawang neto nung ating nakita. Nung matapos nating maayos ang mga kalawang at butas ay sinunod na nating ayusin ang conveyor screw. Ito yung part na kung saan tinutulak ang uling papunta sa hulmahan. Ang problema nga pala nito is kapag tumigas ang briquette sa loob ay napipigtas yung conveyor screw patalikod, na siyang dahilan para ang screw lock sa pillow block ay matanggal.
Ang tawag nga pala sa makinang nagamit ko ay drill press. Ito yung makina na kung saan ay kayang bumutas nito ng bakal. Ang gagawin natin ngayon is lalakihan at lalaliman natin ang butas para masolusyonan ito. Sa problema natin ngayon ay hindi natin bubutasin yung buong bakal. Bagkus ay maghuhukay lang tayo ng kaunti lamang para bumaon yung lock screw. Dito, kine-check ko muna kung tama yung alignment ng butas at ng bearing. Nung okay na ay agad-agad naman natin ibinalik yung conveyor screw sa extruder machine. Ang ginagawa ko nga pala ngayon is nilalak ko na yung lock screw sa pillow block. Konting adjustment na lang at voila! Naayos na muli natin ang extruder machine. Dahil nakumpuni na natin ito ay back to work na ulit ako to make charcoal briquettes. Halos 6 na oras din natin tinrabaho ang problemang ito. Hopefully ay nag-enjoy na naman kayo kung paano ko ayusin itong extruder machine. Magmula sa pagbaklas ng mga pyesa, pagsaayos ng mga ito, pagkabit muli, at pagbabalik normal ng ating makina para makagawa ng charcoal briquette. Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat.